Si Jayson po ito. May dala lang po ang pagkain, bibigay ko lang po sa inyo. Ma'am Luz. Uy. Ma'am Luz. Nakatago. Nasaan na si Ma'am Luz? Kumakita si Ma'am Luz. Ma'am Luz. Ayun, nakatago si Ma'am Luz, oh. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Ma'am Luz, may dala po akong pagkain. Yun, naka ano. Ma'am Luz. Ma'am Luz, eh, wala si Ma'am Luz. Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa bayan po ng Labo. Ayan, kung saan po ay punta po ako ngayon kay Ma'am Luz. Ayan, may dala po akong grocery. Ayan, biscuit, tapos pagkain ni Ma'am Luz dito sa eco bag. Tapos may dala din po akong isang galon na mineral na tubig. Ayan. Importante po yung mineral na tubig kay Ma'am Luz kasi dun sa kanila ay wala pong maayos na inuming tubig. Yan, minsan naabutan ko po siya na walang iniinom na tubig. At uh, minsan po ay nasa trabaho si Boogie. Hindi naman po pinapabayaan ni Boogie si Ma'am Luz kasi kailangan na kailangan po talaga ni Boogie magtrabaho para po sa kanyang anak. Yan, tuwing hapon na po siya umuwi sa kanila. Yan. Nakakawa po yung sitwasyon ni Ma'am Luz bukod po sa may problema po sa pag-iisip. May ganun po yung sitwasyon niya na halos sa uh, wala din po nag-aalaga. Nagbibigay din po yung kapatid ng pagkain tuwing tanghali. Nababahala din po ako sa tuwing uh, pumupunta po ako ay nakakulong po siya sa loob ng kwarto. Si Ma'am Luz po ay nagkaroon ng depresyon ng matagal na simula po ng pagkamatay ng kanyang asawa. At uh, si Boogie na lang po yung natitirang kasama sa bahay. Nag-asawa na po si Boogie nung nakaraan. At ngayon po ay dalawang anak na. Kaya si Ma'am Luz po ay mag-isa na lang sa bahay. Kaya po naisipan ko po sa tuwing uh, ano po nabakante ako at uh, may pambili po ng pangayuda. Kaya si Ma'am Luz po yung una ko pong naisip na bigyan. Kasi mas dapat po i-priority natin yung mga senior at yung may mga sakit na depresyon. And pagpasensya na po ninyo na kung si sila po lagi yung pinupuntahan ko kasi sila din po talaga yung kailangan na kailangan ng tulong. Bukod po sa may edad na si Ma'am Luz, hindi na po siya makapagtrabaho. Tara po mga kabente, Samahan niyo po ako kay Ma'am Luz. Uh, medyo biyahe. Ayan, nakamotor lang po ako. Ayan, hinto lang po ako dito sa may Bautista, Labo. Ito po ay bypass road. Medyo shortcut po papunta kala Ma'am Luz. Makikita po ninyo, napakaganda po yung paligid, yung kabundukan. Ah, ito, mataas na bundok. Ito po yung Mount Labo, buhay na bundok dito po sa bayan ng Labo. Parang ano, parang Bulkan Mayon, parang yung sasabi po nila na aktibong ano po yan, aktibong bundok. Yun, nandito na po ako kala Ma'am Luz. Yun, may mga dala po akong grocery. Parang wala dito ng tao. Malumot ng bahay ni Ma'am Luz. Kailangan ng parang walang tao. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Tao po. Ma'am Luz. Parang walang tao dito. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Tao po. Parang walang tao. Ma'am Luz. Tao po. Ba, di na ano sila bugi. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Parang wala na. Parang wala nang tao dito. Ma'am Luz. Yun.
Ma'am Luz! Ah, si Boogie baka nandito sa Danawan. Boogie! Bukas yung isang bintana. Boogie! Ma'am Luz! May, may ano dito, may mga dumi. Dito yata tinatapon ni Ma'am Luz, walang C R sa loob ay. Ma'am Luz! Ma'am Luz! Tubig. Kanina pa ako nagkakatok, wala.
Ay, andun yun.
Nagdala kong ano, ng grocery.
Silipin mo nga daw sa ano. Dinadalhan pa lang natin tuwing ng pagkain kanina.
Saan nyo natago? Sa...
Baka sa ilalim lang na.
Ano, sa kwarto lang?
Ang liit na ni Ate Luz lang.
Pero si Boogie nauwi pa. Di na nauwi si Boogie. Yung kapatid lang nadala ng pagkain, dapat di yan binabalik-balikan niya ni Boogie. Kahit may...
Nasa yata si Bo, nasa ba kasi Bogi na?
Nandun sa Calabornay.
Dapat kahit may ano, kahit may pamilya na siya, binibisita pa din niya si Ma'am Luz.
Nagtatrabaho yata si Bobby sa ano.
O, nagtatrabaho ngayon.
Yung sa Sur o ano, hindi ko alam kung saan.
Ah, sa malayo. Di sino nadala ng pagkain kay Ma'am Luz? Ay, yung kapatid lang. Hmm.
Yun lang naman lang nag-aano doon eh.
Parang tinataguan ako ni Ma'am Luz, ah. Punta ako dito sa gilid. Parang nandito sa kabila. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Gabang kalat dito. Susunod po babalikan ko ito. Maghapon na po kasi may pupuntahan pa ako. Para linisan po namin. Akitin ko po sila Rubilin tas sila Reggie. Nag-away yung sitwasyon nila Ma'am Luz, oh. Walang tao. Ma'am Luz. Ma'am Luz.
Ma'am Luz! Ah, nakakabala po dito kasi may edad na. Baka kung napano si Ma'am Luz. Ma'am Luz! Ma'am Luz! Si Jason po ito. May dala lang po ang pagkain. Bibigay ko lang po sa inyo. Ma'am Luz! Uy. Ma'am Luz! Nakatago. Nasaan na si Ma'am Luz? Kumakita si Ma'am Luz. Ma'am Luz! Ayun, nakatago si Ma'am Luz, oh. Ma'am Luz! Ma'am Luz! Ma'am Luz, may dala po akong pagkain. Yun, naka ano. Ma'am Luz! Ma'am Luz, may dala po akong pagkain. Ma'am Luz! Paano hindi gumagalaw si Ma'am Luz? Ma'am Luz, magandang hapon po. Ma'am Luz, may, may pagkain po akong dala. Parang bumalik na naman sa dati si Ma'am Luz. Ay, ay nagugutuman ito si Ma'am Luz. Wala na din stock na pagkain, no. Pasensya na po kayo. Ngayon lang po ako nakabalik ulit. Ngayon lang po kasi ako nagkapera. Ma'am Luz. Ma'am Luz, may pagkain pa ako dito. Oh. Bakit di pa po kayo nakain ng tanghalian? Ma'am Luz. Ma'am Luz, may dala pa akong grocery. Yung si Ma'am Luz, oh, nakatago. Ma'am Luz. Hindi ko pa alam kung anong ano po ito ni Ma'am Luz. Baka nangihina na si Ma'am Luz. Yo, mapasok pa ako dito. Pasukin ko si Ma'am Luz. Siguro naman po, di siguro magagalit. Sarado. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Ma'am Luz.
Ma'am Luz. Hmm, patay. Bumalik na sa dati ang ano, ano ni Ma'am Luz. Lilinisan. Siguro ito bumalik na sa dati si Ma'am Luz. Ma'am Luz. Ma'am Luz, nasa ilalim ng ano, sa dulo. Nasa dulo ng katre. Ma'am Luz, may dala po akong pagkain. Iabot ko lang po sa inyo. Parang inabot ng high blood si Ma'am Luz. Ma'am Luz.
Ha?
Uy, ayo. Psst. Kakainin pa yung dala ko. <clears throat>
Baka kinain, muntik na nga po. Oh.
Muntik na.
Saan mo po nakita?
Dito. Buksan mo ito.
Ito po.
Yan. Nasa dulo. Doon naka, ano sa dulo.
Ate Luz?
Doon sa dulo.
Yan, di po nabubuksan isa?
Hindi yan. Mataas yan. So yung madumi pati yan. Ma'am Luz. Sila ate, tawagin mo daw baga.
Ate Luz?
Ma mag ano sa'yo nandun sa kabila. Naka ano, nakaduko.
Ate Luz?
Nano, at baka inatake ng high blood.
Ate Luz?
Eh, may mga senior ba ngayon na inatake ng high blood?
Siya nga.
Ano kaya pasukin ko? Doon sa bintana ako magdaan. Nandun sa pinakadulo.
Madulo. Madulo, di na maingay. Ate ang tawag mo.
Saan?
Saan ko sa kabila?
Paano mo nakita? Hindi ko na ba makita?
Nandun sa dulo, kabila.
Tulos! Tulos!
Hindi na kibo, tinawag ko nga, di na nag ano.
Nakikibo ano?
Pero dinalhan niya yung pagkain. Diyan na siya naubo, diyan na siya naligo sa
Hmm. Dapat binubuksan lang dito lang nilalak dapat sa ano?
Hindi ko makita! Nakikita mo? Hindi ko makita.
Nandito sa dulo. Nagyuko na nga ano, naka...
Di ba?
Ma'am Luz.
Kung may video sa atin sa video mo kuya.
Oo. Ma'am Luz. Ma'am Luz.
Ate Luz! Ay, si Sir! Si Luz!
Kailangan magsilip lang.
Si Luz! Ay, si Sir! Wala, di na ano.
Ma'am Luz. Ma'am Luz, nakikita sa ilalim mo. Tago. Ma'am Luz. Tinataguan ako ni Ma'am Luz. Ma'am Luz. Ma'am Luz. Babalikan ko po mamaya si Ma'am Luz. Napakahirap talaga kapag uh, sinusumpong. Ay, bumabalik sa dati. Hindi po makausap. Takot sa tao. Napakahirap talaga kapag uh, walang pamilya na nag-aalaga. Yan po ang nga mahirap sa may mga depresyon. Kaya bukas sa, sa ibang araw ko na lang po babalikan. Si Ma'am Luz po ay mailap ngayon sa tao. Ayaw magpakita. Tinataguan ako sa ilalim ng katre. Ang sabi po nung kapitbahay ay ano, na ano pa lang daw po ng pagkain si Ma'am Luz. Sinatidan pa lang. Ito daw po ang ano talaga nito ay natago sa kwarto. Ma'am Luz! Ang problema po natin, bakit di na naghihinga? Sa kabila. Ma'am Luz! Ma'am Luz, eh, wala si Ma'am Luz. Wala. Ma'am Luz! Yung si Ma'am Luz nagtatago. Mabigyan lang po akong pagkain sa inyo. Nagtago si Ma'am Luz. Ma'am Luz, ayos lang po kayo. Ako pa po si Jayson. Ano na pong nangyari sa inyo? Nakalimutan niyo na po ako? May pagkain po akong dala sa inyo. Nagkain na po kayong tanghalian?
Hindi po ako umalis kanina. Ang kanina pa po ako at nabahala po ako at nandun lang po kayo sa dulo. Akala ko po ay inatake kayo ng high blood. Hmm. Buti na lang po nakapagtanong ako dun sa kapitbahay nyo. Natago daw po kayo sa ano sa ilalim ng katre. Buti na lang at uh, ano okay naman pala kayo. May pagkain pa ako, Ma'am Luz, na dala. Nasaan po si Boogie? Si Sir? Ma'am Luz? Siguro ay ano, di pa nakakain si Ma'am Luz. Kaya dito nagsasalita. Iabot ko po yung pagkain na ano ko po sa kanila. Ma'am Luz, oh. Ma'am Luz. Ma'am Luz, oh. Ma'am Luz, biscuit po. Oh. Hulog ko na lang po dito. Hmm. Ito po. Ma'am Luz, oh. Hmm. Marami po yan. Ma'am Luz, oh. Ma'am Luz, ito po. May ano po ito, may may kanin po ito. Tapos fried chicken. Ito po. Hulog ko na po dito, ha. Oh. Hulog ko na po dito. Yan po mga kalingap, mga gabi. Ito na po yung grocery na binigay ko sa kanya. Tapos po yung tubig. Ilalagay ko sa may pinto. Ma'am Luz. Ma'am Luz, magkain ka po, ha. Ilalagay ko muna po itong tubig ni Ma'am Luz sa gilid.
Ma'am Luz, kanin, may kanin po dyan, oh. Kanin po yan, tas karne. Ito po, oh. Ma'am Luz. Tapos po, ano, ng, yung tubig po na mineral water nasa may pinto. Yung galon. Sige na po, kain na po kayo. Sige na po. Mapunta na din po ako, Ma'am Luz, ha. Mag-ingat po kayo dito. Mabalik na lang po ako sa sunod. Hmm, natakot ako kanina. Si Ma'am Luz, akala ko po ay kung na paano na. Nakahiga lang po dun sa dulo. Ang pala po ay tumatago lang sa tao. Hmm. May mga time po na ganito po kapag may buwan, talaga pong may sumpong po yung mga ganito. Hindi po makausap, tinataguan yung mga tao. Uy, <laughs> hindi, hindi pa talaga ako umalis si Ma'am Luz. Mailap na mailap si Ma'am Luz ngayon. Ma'am Luz, kumain na po kayo. Ma'am Luz, kain na po kayo. Pagkabusog po kayo ha. Marami pong biskwit yan. Tapos may mga ano, may gatas po kayo dyan. Pang adult, Bear Brand Adult Plus. Tapos yung pagkain po ninyo yan ngayong hapon, tapos mamayang gabi. Para po may gabihan na kayo. Ano po yan, pitso. Hmm. Kompleto na po yan ha. Basta mag-ingat po kayo dito. Mabalik din po yung si Bogi pagka day off, paglilinggo. Trabaho pala yun sa malayo. Ma'am Luz, sige po. May, kasi may pagkain na siya dito. Sige na po, kain na po kayo. Ayun, kinainano niya na yung manok. May ano po yung fried chicken. Kita.
Sige po. Ayun, kinuha na yung pagkain. Ma'am Luz, pakabusog po kayo ha. Ay, nagkakain na si Ma'am Luz, oh. Very good. Kumakain na si Ma'am Luz. Sige na Ma'am Luz, hindi na ako mag-aabala. Yan po mga kalingap po, uwi na rin po ako. Yan, sa rami po na pinupuntahan nila Kalingap Rab, Kuya Val. Yan, halos sa Kalingap Partners na lang po. Na-assign po yung si dito si Ma'am Luz na magbisita-bisita. Yan, nagkataon po na akala po namin ay uh, okay po si Ma'am Luz dahil nandiyan po si Boogie. Yan, nabigla lang din po kami na bakit nagkaganito si Ma'am Luz. Yan po mga kalingap, mga kabente. Yan, si Ma'am Luz, buti na lang po at uh, nakita ko po siya. Kanina po nabahala po ako kasi kanina ay halos uh, dalawang oras po siyang nakatago dun sa ilalim po ng higaan. Yan, akala ko po ay inatake na po siya ng high blood o ano man po yung nangyari sa kanya. Yan, si Boogie po ay nagtatrabaho sa malayo. Yan, paminsan-minsan na lang daw umuwi, sabi po nung kapitbahay, si kapatid po ni Ma'am Luz yung naghahatid ng pagkain tuwing tanghali. Yan. Nakakaawa yung sitwasyon ni Ma'am Luz, lalong-lalo na mag-isa lang po siya sa kwarto. Yan, nabalitaan din ko din po dun sa kapitbahay na kaya po pala na nilalak yung pinto dahil si Ma'am Luz daw po ay uh, nananakit kapag may sumpong. Yan yung sabi ng kapitbahay. Si Ma'am Luz naman po ay di ko pa po nakakita na nananakit. Bagkus uh, kung ano-ano lang po yung ginagawa. Yan, napakabait nito ni Ma'am Luz. Di ko po alam kung bakit hindi po ako pinapansin. Samantalang nung nakaraan po ay uh, halos uh, nakipagkwentuhan po sa akin at kilalang kilala po ako. Sa mga susunod po ay babalikan ko po si Ma'am Luz. Lagi ko pong bibisitahin para madalan po ng makakain kasi mahirap po sa ganito pong may depresyon ang nagugutuman. And maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po. Sa aking second channel, Kalingap Jayson, at sa aking main channel, Mister Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.